Daan. Pasensya na rin, laki ng braso natin. <laughs> Diba? Laki pa ng bilbil natin. Bilbil yarn. Ito na yung ating adobo. Tapos akyat na tayo. Pakainin natin ang ating mga doggies. Tara na, doggies. Ayan. Wait. Samahan niyo ako, mag-short video tayo doon. Grabe, ang daming langgam kaagad. Ang lupit ng langgam. Ayan. Samahan niyo ako. Tara dun sa rooftop. Tingnan natin ang ating doggies. Ayan. Tulog pa si Tama. Kaya, ano, kagulo na, kagulo. Wala pa nga ako. Ayan. Kagulo na, oh. Ano, Boom Boom? Anak ng pating. Naliligaw ka pa? Oh, wait, wait, wait. Paparte-parte tayo ng inyong pagkain. Ito na. Ito na tayo sa rooftop. Ayan, ang dumi-dumi. Ay, napakagulo ng mga aso. Hilig-hilig. Wait lang. Anak ng pating talaga nga naman, ah, ah. Paparte-parte na natin ang pagkain ninyo. Mix lang natin para ito yung pagkain ng aking doggies. With matching adobo-adobo pa yan. Oh, wait, ha? Huwag maligalig. Ay, hindi pa nga eh. Ay. Hey ba? Boom boom ah. Pinakamatakaw ka. Bagong saing lang yan sa kanin. Oo, uh, uh, uh. Meron talaga yan silang separate na ano, bigas. Sayang naman yung jasmine ko pag uh, hindi ko isi-separate ako. Mahal-mahal ng jasmine rice. Shh! Ayan na, Boom Boom sa'yo, oh. Boom Boom! Ano ba? Okay, mga doggies, Chiki. Chiki babies, ito si Chiki. Hey! Ito si Boom Boom, pinakamatakaw. Yan. Ito si, si Chacha, tsaka si Lala. Si Lala ang paborito ni Tama. Pero itong una kong naging aso, si Chiki, si Chiki Love Love. Chiki Love Love.
Di mapalaki si Bumbum. Kumain ka na, Bumbum. Ayan natin sa lababo. Ito lababo namin dito, maliit lang. Ayan, may mga halaman din dyan. Ayan muna natin, mamaya natin hugasan. Ayan. Ayan, short video lang tayo kasi ano na, masyado nang mainit. Tingnan nyo ang ginawa ng sa sopa ko, oh. Wala na. Maayos pa yan, ginulo nila. Ayan. Diba? Gulo-gulo ng rooftop namin, no? Ito, mga si Katana Rich, pinag, ano na tong computer table yata ito. Dito ko nagluluto-luto. Ihaw, ihaw. Ayan, ang gulo-gulo ng rooftop, no? Gulo ng mga alaga ko, eh. Gusto na nga ipamigay yan ni Kim, eh. Ay, irita siya, eh. Pinag-ano yung mga sabon niya, eh. Diba? Ang gagaling nyo. Mga sabon dito, eh. Hindi nyo pinatawad talaga. Ito yung banyo namin dito. Labahan. Ayan. Ito yung labahan namin dito. Medyo malaki to kasi para nga naman kasya yung washing, yung gusto nyong ipasok. Ayan. Ito yung aming banyo dito. Pangatlong banyo to. May meron sa baba, meron sa kwarto ko, at saka ito. Ito yung labahan namin. Dito kami naglalaba kasi syempre mainit dito eh. Sampay, dyan na lang. No, Lala, di mapalagay? Ay, oo. Tapos ka na kumain? Ha, Lala? Tapos ka na kumain, be? Ay, nakaka, ano, nakakalibang din ang mga aso kahit ganyan ang gugulo nila. Tingnan mo naman ang rooftop namin. Kakawalis-walis pa lang. Ayan na naman ang gulo. Diba? Ano tayong magagawa sa mga aso na yan? Mga aso dito ni Kim. Galit na galit si Kim. Pinagtutumba, pinag, ano nila. Gulo. Gulo-gulo. Ayan, di ba ang gulo nyo? Lahat ginugulo nyo. Oh, kawawalis ko lang kahapon, may dumi na naman. Ikaw, bum-bum. Ay, nako. Wala na tayong sopa. Pag may bisita, hindi na makakaupo. Ikaw eh.
Ayan, ganda ng ano. Ang ganda mga kababy love ng, ang, ha, ng init ngayon. Muntag na muntag. Upo muna tayo dito. Ayan si Makiling. May fog ng konti, pero ano, ganda ng araw. Sige na, inom na. Gigil ako sa inyo eh. Ang dami yung kalat. Ito mga kababy love yung aking kamatis. Maliliit nga lang siya. Pero ang daming bunga. Ayan. Harvestin natin yan. Nakaharvest na ako dyan ilang beses. Liliit nga lang ng ano. Ang liliit nga lang ng bunga niyan. Pero okay naman. Tingnan niyo mga kababy love. Ang daming mangga. Tingnan niyo ang Indian mango niya. Sus. Ang daming bumunga. Uy, sana all. Ayun oh. Yan yung kabiyak niyan, pastry na yan. Ang lupit, no? Dami ng bunga. Yan. Ayun oh. Oh, grabe. Ayan, yan. Yan ang amin na, ano pa yan, dating key house yan. Kaso lang, gilid kami ng creek. Ayan, creek ang, ang aming harap ay creek. Kaya, pero ito, ito yung ano namin dito. Ayan. Okay na. Bye!